O, putang ina nyo, wala nang intro-intro. Ito sabihin yung luto. Pinakamagaling mag-ride sa lahat. O, puking ina mo, ano tawag doon? Walking the platform. O, tang ina, ni-rides ang buong mundo. O, ayan, nira-rides niya pa rin ang buong mundo, guys. Napakatindi. Puking ina mo, acid drop na hindi na main-acid drop. O, turn around. Tang ina mo, nag-turn around. Katapusan nyo na. Tang ina, kahit lutuin nyo to, pre. Panalo to, kinang ina nyo. Ayan, o. Slow rides. O, kinang ina mo, tumurn around. Ano? Pa, ito ba yung J M dun? Kamukha ni, ano, ni Slapshock. Rest in peace. Ah, tang ina, o, loko. Skinny jeans ka, boy. O, tang ina mo, anong nangyari? O, hindi inapiran. Mayabang, hindi nag-aapir. O, kinang <laughs> ina mo, tumira dun sa pyramid. Ano? O, nag-iisip, oh. Tang ina nyo, men. Kahit lutuin nyo to, men. O, ano? O, tang ina nyo, rewind. O, o, tang ina mo, ollie without the board. O, isa pa, ulitin pa po, king ina, ano? Ayan, o. Panis, ollie without the board. Wala, pre, kahit lutuin nyo to, ito ang panalo. Ito ang world champion talaga. Pang Olympics to eh, oh. Olympics, men. Panis. Sige na, tama namin.